Alam mo ba minsan, hindi lahat ng bagay dapat ikinikwento mo sa iba. Maraming tao ang hindi umaasenso, hindi dahil kulang sila sa sipag o diskarte, kundi dahil mali ang mga bagay na ibinubunyag nila. May mga sikreto na kapag ipinakita mo agad, masisira ang plano mo o kaya ay gagamitin pa ito laban sa'yo. Kaya sa video na ito ibabahagi ko sa iyo ang 8 bagay na dapat mong ilihim kung talagang gusto mong umasenso at umangat sa buhay. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video and I highly suggest na tapusin mo ito hanggang dulo dahil baka isa sa mga bagay na ito ang dahilan kung bakit hindi pa natutupad ang mga plano mo. Ang number 1 ay ang income at savings mo. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat mong itago kung gusto mong umasenso ay ang income at savings mo. Maraming tao ang nasasanay na magkwento kung magkano ang sweldo nila, gaano kalaki ang kinikita ng negosyo, o kung magkano na ang naiipon nila sa bangko. Pero ang totoo, mas marami itong dalang panganib kaysa benepisyo. Kapag nalaman ng ibang tao ang estado ng pera mo, nagiging bukas ka sa iba't ibang pressure. May mga kamag-anak o kaibigan na bigla na lang lalapit para manghiram dahil alam nilang may pera ka. Sa halip na makapag-ipon ka ng tahimik, nauuwi pa sa dagdag gastos na hindi mo naman plano. Nagiging target ka rin ng inggit. Kapag ipinagyayabang mo ang pera mo, laging may taong hindi matutuwa para sa'yo. Sa halip na maging inspirasyon, gagamitin pa itong dahilan para husgahan ka, pintasan ka, o gawing kompetisyon ang buhay mo. At tandaan mo na ang inggit at chismis ay pwedeng maging hadlang sa tahimik mong pag-angat. Bukod pa riyan, kapag alam ng iba ang kita mo, mas madali kang masasamantala. Sa trabaho baka isipin ng iba na hindi mo kailangan ng dagdag oportunidad. Sa negosyo may mga taong susubok gamitin ang resources mo. At sa personal na buhay, baka may lumapit sa'yo hindi dahil sa pakikisama, kundi dahil lang sa pera. Kaya mas mainam na manatiling pribado ang income at savings. Hindi naman kailangan ng lahat ng tao ang detalyadong estado ng pera mo. Ang mahalaga, ikaw ang may kontrol. Ikaw ang nakakaalam kung saan napupunta. At ikaw din ang tunay na nakikinabang. I-comment mo sa ibaba kung ikaw ay sapul dito. Kung isa ka sa nakapagkwento na ng income mo sa mga katrabaho o kaibigan mo, at least alam mo na ngayon na hindi dapat. Kasi sa huli, ang totoong yaman hindi kailangan ipagsigawan. Ang tahimik na pag-iipon at pag-i-invest ang tunay na mag-aangat sa iyo sa buhay. At ang number 2 naman ay personal na problema. Isa pa sa mga bagay na mas mabuting itago kung gusto mong umasenso ay ang mga personal mong problema. Maraming tao ang mabilis mag-share ng pinagdadaanan nila sa social media, sa kaibigan o minsan kahit kanino lang. Pero ang totoo, hindi lahat ng tao ay interesado at ang mas malala ay may ilan pa na pwedeng gamitin laban sa iyo ang pinapakita mong kahinaan.
Kapag bukas ka masyado sa mga struggles mo, nagiging vulnerable ka. May mga tao na makikinig lang, pero hindi talaga para tumulong, kundi para ikwento ka sa iba o gawing chismis. Sa halip na makahanap ka ng solusyon, mas lalo ka pang mabibigatan dahil sa negative na feedback at maling opinyon ng iba. Bukod dito, kung palagi mong ipinapakita ang personal mong problema, nababawasan ang respeto ng tao sa'yo, sa negosyo man o sa trabaho. Mas gusto ng tao ang taong nakikita nilang matatag at may diskarte. Kung puro reklamo at drama ang ipinapakita mo, baka isipin ng iba na hindi ka handang umasenso o humawak ng mas malaking responsibilidad. At huwag mong kalimutang mag-subscribe. Huwag mong kalimutan na may mga taong gagamitin ang kahinaan mo para ibagsak ka. Kung alam nila kung saan ka natatakot o nahihirapan, mas madali ka nilang mamanipulate o masaktan. Kaya't imbes na ipagsigawan ang problema, mas mainam na pumili ng iilang mapagkakatiwalaang tao lang na malalapitan mo. O mas mabuti, humanap ng tamang paraan para solusyonan ito ng pribado. Hindi mo kailangan i-broadcast ang lahat ng struggles mo. Mas mainam na ipakita sa mundo ang progress mo kaysa sa problema mo. Dahil sa huli, ang mga tao mas nai-inspire sa resulta kaysa sa reklamo. Ang number 3 na dapat mong ilihim ay ang susunod mong hakbang sa negosyo o investment. Kung gusto mong umasenso, isa sa mga dapat mong ilihim ay ang susunod mong hakbang sa negosyo o investment. Marami ang madaling ma-excite kapag may bagong plano, agad-agad kinikwento sa mga kaibigan, kamag-anak, o minsan pati sa social media. Pero tandaan mo, mas ligtas kung gawin mo muna bago mo ito ipagsabi. Kapag ipinahayag mo agad ang plano mo, nagiging bukas ito sa opinyon at panghuhusga ng iba. May mga taong hindi man lang naiintindihan ang buong konsepto, pero mabilis magsabi ng hindi yan uubra o kaya sayang lang yan. Sa halip na ma-inspire ka, mas lalo ka pang panghinaan ng loob. Bukod dito, hindi rin lahat ng tao masaya sa tagumpay ng iba. Kapag alam nila ang bawat galaw mo, may ilan na gagawin ang lahat para unahan ka o gayahin ang diskarte mo. Bago mo pa man maisakatuparan, baka may nauna na at ikaw ang maiwan. Minsan din, ang sobrang pagkikwento ng plano ay nakakasira ng focus. Sa halip na ginagawa mo na agad, puro salita lang ang nangyayari. Mas mainam na tahimik kang kumilos, gawin ang kailangan, at ipakita na lang ang resulta kapag tapos na. Ang totoong diskarte ay hindi laging ipinapahayag, kundi ipinapakita sa tamang oras. Kaya kung may susunod kang hakbang sa negosyo o investment, gawin mo muna ng tahimik. Hayaan mong magsalita ang resulta kaysa puro plano. Sa huli, mas epektibo at mas ligtas na kumilos muna bago magsalita. Dahil sa negosyo, hindi lahat ng tao ay kakampi at hindi lahat ng plano ay dapat ipaalam sa iba.
Ang number 4 ay weakness o kahinaan mo. Isa pa sa mga bagay na mas mainam na ilihim ay ang kahinaan mo. Normal lang na may flaws at pagkukulang ang bawat tao, pero hindi lahat kailangan mong ipagsabi o ipakita. Dahil sa oras na malaman ng maling tao ang kahinaan mo, maaari itong gamitin laban sa'yo. Halimbawa, kung alam nilang mahina ka sa pera o madali kang mauto, may mga taong susubok samantalahin iyon para makuha ang gusto nila. Kung alam nila na takot ka sa rejection o failure, pwede nilang pigilan o kontrolin ang mga desisyon mo. At kung bukas ka masyado tungkol sa insecurities mo, minsan imbes na maintindihan ka, mas lalo ka pang huhusgahan o pagtatawanan. Mas ligtas na ikaw lang at ang mga mapagkakatiwalaang tao ang nakakaalam ng mga kahinaan mo. Sa halip na ipagsigawan, mas mabuting tahimik mong pagtrabahuan para mapalakas ang mga areas na kulang ka. Tandaan mo na ang tunay na malakas ay hindi yung walang kahinaan, kundi yung marunong magtago ng kahinaan habang patuloy na nagpapalakas. Huwag mong gawing armas ng iba laban sa'yo. Ang dapat ay gawin mong motivation mo para umasenso. Ang number 5 na dapat mong ilihim para umasenso ay ang assets o ari-arian mo. Kung gusto mong umasenso ng tahimik, huwag mong ipagyabang ang mga assets o ari-arian mo. Maraming tao ang proud kapag nakabili sila ng lupa, kotse o bagong investment. Agad-agad na ipinopost sa social media o ikinukwento sa lahat. Pero ang problema, kapag masyado mong pinapakita ang yaman mo, mas maraming risk kaysa benepisyo ang dala nito. Una, nagiging target ka ng inggit. Sa halip na ma-inspire, may mga taong gagamitin ang nakikita nila para husgahan o siraan ka. Pangalawa, mas napapansin ka ng mga taong mahilig mansamantala. Biglang may manghihiram, may makikiusap, o may hihingi ng tulong dahil iniisip nilang marami kang sobra. Bukod dito, ang sobrang pagbubunyag ng assets ay pwedeng magdulot ng panganib. Mas nagiging vulnerable ka sa masamang loob. At minsan pati sa negosyo, may mga taong gagamitin ang impormasyon tungkol sa yaman mo para kontrolin o manipulahin ka. Mas mainam na tahimik kang mag-ipon at mag-invest. Hayaan mong makita ng tao ang resulta sa tamang oras. Hindi dahil ipinagyayabang mo, kundi dahil kusa itong nakikita sa progreso mo. Ang tunay na yaman hindi kailangang ipakita, lalo na kung ang goal mo ay pangmatagalang pag-asenso. Ang number 6 naman natin ay good deeds o yung tulong mo sa iba. Isa sa mga bagay na pinakamaganda pero mas mainam ilihim ay ang iyong good deeds o pagtulong sa iba. Sa panahon ngayon, marami ang gustong ipakita agad sa social media kapag nagbibigay sila ng tulong, nag-donate o tumulong sa kapwa. Pero ang tunay na pagtulong ay hindi nakabase sa papuri ng tao, kundi sa puso. Kapag ipinagyayabang mo ang lahat ng ginawa mong kabutihan, nagiging parang transaksyon ito. Parang gusto mo ng kapalit na recognition. Imbes na maging purong intensyon, nawawala ang essence ng pagtulong. At minsan, nagdudulot pa ng inggit o sama ng loob. Kasi may mga taong makakakita nito na iisipin na nagyayabang ka lang.
Mas maganda kung tumulong ka ng tahimik. Hindi mo kailangan ipagsigawan dahil alam ng Diyos at alam ng mga taong natulungan mo kung ano ang ginawa mo. At kadalasan, ang gantimpala ng pagtulong ay dumarating sa paraang hindi mo inaasahan. Mas genuine, mas malalim. Kapag natuto kang tumulong ng tahimik, mas tumitibay ang respeto sa'yo at mas lumalapit ang tunay na biyaya na tutulong sa'yo sa pag-asenso mo. Ang number 7 ay diskarte o unique strategy mo. Kung gusto mong umasenso ng tuloy-tuloy, isa sa mga dapat mong ilihim ay ang diskarte o unique strategy mo. Para itong secret recipe ng isang chef. Kapag ipinasa mo agad sa lahat, mawawala ang edge mo at magiging ordinaryo na lang. Maraming tao ang gustong malaman kung paano ka kumikita, o ano ang sikreto mo, o bakit mabilis ang pag-angat mo, at natural na matutukso kang ikwento lahat kasi proud ka sa ginagawa mo. Pero kapag ibinahagi mo agad, baka unahan ka pa ng iba o kopyahin ang paraan mo nang hindi ka man lang nakinabang ng buo. Sa negosyo, mahalaga ang innovation at uniqueness. Kapag alam ng lahat ang diskarte mo, mawawala ang advantage na meron ka. Tandaan mo, hindi lahat ng nagtatago ay genuinely interesado para suportahan ka. May iba na gusto lang makuha ang sikreto para sila ang makinabang. Mas mainam na ipakita mo na lang ang resulta kaysa idetalye ang proseso. Kapag nakilala ka dahil sa achievements mo, mas malakas ang impact kaysa puro kwento ng plano at strategy. Ang sikreto ng matagumpay na tao, hindi lahat inilalabas dahil ang tunay na diskarte mas epektibo kapag ginawa mo ng tahimik at ang resulta kusa na lang magsasalita para sa'yo. And last but not the least, syempre ang number 8, ang plano mo sa buhay. Normal sa atin na maging excited kapag may plano tayo sa buhay. Halimbawa, gusto mong magtayo ng negosyo, bumili ng bahay, o mag-ipon para sa future. Ang unang instinct, ikwento agad sa kaibigan o kamag-anak. Parang mas masarap kapag may nakakaalam ng mga plano mo. Pero ang hindi alam ng karamihan, minsan mas nakakasira pa kaysa nakakatulong ang sobrang pagbubunyag ng plano. Una, kapag sinabi mo agad sa iba, dumadating ang iba't ibang opinyon. May magsasabi ng maganda, pero mas marami ang magbibigay ng duda. Imbes na tumibay ang loob mo, mas nadi-discourage ka. Pangalawa, may mga taong hindi talaga masaya kapag umaangat ka. Sa halip na suportahan ka, baka pag-isipan ka pa ng masama o hadlangan ang mga plano mo. Hindi lahat ng nakikinig ay gusto kang umunlad. May ilan na naghihintay lang ng pagkakamali mo. At higit sa lahat, kapag puro ka kwento ng plano, minsan nauuwi sa salita lang. Ang utak mo pakiramdam accomplished na kahit wala ka pang nagagawa. Ang mas mainam ay tahimik ka lang na gumalaw. Unti-unti mong ginagawa ang hakbang at ipakita mo na lang sa tamang oras ang resulta. Sa huli, mas mabigat ang epekto ng ginawa kaysa sinabi. Kaya kung may plano ka sa buhay, sarilihin mo muna. Gawin mo ng tahimik at hayaan mo ang bunga ng pagsisikap ang mismong magsalita para sa'yo. At yan ang 8 bagay na mas mabuting ilihim kung seryoso kang umasenso.
Tandaan mo, hindi lahat ng bagay kailangan mong ipagsigawan. Mas malakas ang epekto ng tahimik na aksyon kaysa sa maingay na plano. Kung gusto mong magtagumpay, piliin mo lang kung kanino ka dapat magbukas at hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa'yo. Dahil sa huli, mas magaan at mas mabilis ang pag-asenso ng taong marunong manahimik habang gumagalaw. And now, ikaw naman, alin sa 8 bagay na ito ang madalas mong naibabahagi kahit hindi dapat? I-comment mo ito sa ibaba at yan naman ay babasahin ko. At bago tayo magtapos, shoutout muna kay Lil Jeff Padolino na dating service crew na ngayon ay nasa Saudi na na nangangarap magnegosyo. Magtuloy-tuloy ka lang kabayan at huwag kang susuko. Siguradong makakamit mo din ang tagumpay mo. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!